Ang tunay na mandirigma ay lumalaban hindi dahil sa galit at suklam sa mga nasa harapang kalaban niya, kundi dahil sa pag-ibig at responsibilidad sa bayang nakaatang sa likuran niya. Huwag kang matakot kung ikaw ay napapaligiran ng mga kaaway, dahil ang mga leon man ay palaging naglalakbay mag-isa. Ngunit paano mo nga ba malalabanan ang taong hindi alam kung papaano mananalo pero wala din namang balak magpatalo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nangarap maglingkod sa bayan sa pagiging SAF COMMANDO, ngunit ipinagkanulo sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Ipiniit sa likod ng rehas na bakal at nagpakababang loob gaya ng isang maamong tupa. Pero naging isang mabangis na leon sa harapan ng di mabilang na kaaway, maipagtanggol lang ang bayang minsan ang umusig sa kanya. Kabaliwan nga ba o kabayanihan? Ang kwento ni Police Officer 2 SAF Trooper Jamaron Sandag o yung tinaguriang One Man Army ng Siocon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jamaron S. Sandag Jr. sa totoong buhay ay isinilang noong taong 1977. Siya ay nagmula sa isang mahirap na tribo na pamilyang Muslim na mandaragat sa may bahagi ng Sulu at Tawi-Tawi. Lumaki siya sa pangaral ng kanyang tatay na si Sandag Sr. na noong mga panahon na yun ay pinuno din ng isang unit ng Civilian Home Defense Force o CHDF. Ito yung mas nakilala natin ngayon sa pangalang CAFGU. Siya ang inidolo ng batang Sandag Jr. dahil naniniwala ang kanyang tatay sa prinsipyong ang pagiging isang pulis ay dapat palaging ikinararangal kahit pa anong mangyari dahil ito ang magdadala sa pangalan ng kanilang tribo na siya namang magpoprotekta sa kanilang pamilya. Ang mga bagay na yun ang itinanim niya sa puso at isipan ng batang Jamaron Sandag dahil maging ang kanyang ama ay nakilala din bilang isang taong matapang at nabubuhay na punong-puno ng prinsipyo bilang leader ng kanyang unit. Pagsapit ng 1990, minsan sa isang anti-insurgency operations nila ay napalaban ang grupo ni Sandag Sr. sa mga rebeldeng Moro National Liberation Front o MNLF. Nagresulta iyon ng pagkamatay ng leader ng nasabing grupo ng mga Muslim. Hindi iyon naging katanggap-tanggap para sa pamilya ng leader na ito, kaya't simula ng mga sandaling iyon din ay humanap na sila ng paraan para makaganti sa grupo ni Sandag Sr. Sa kaparehong taon 1990 ay pinagbintangan nila ang noon ay 13 anyos pa lang na si Sandag Jr. ang siya nilang itinuturong pumatay sa nasabing commander.